"Mamamatay ka na lang dito," sigaw ng anak habang iniiwan ang ina sa bahay ampunan. Makalipas ang ilang taon, bumalik siya para sa mana at nalaman niyang nasa pangalan ng tagapag-alaga ang lahat. Hapon na noon nang si Rosa, na hirap ng maglakad, ay dahan-dahang hinihila ang kanyang mga paa sa sala, habang sinusubukang linisin ang sahig gamit ang basahang nakatali sa isang walis. Mabagal ang kanyang kilos, bawat hakbang ay may kasamang kirot sa mukha, pero pilit pa rin siyang kumikilos. Inililibot niya ang paningin sa paligid, sinusubukang panatilihing maayos ang bahay, kahit na hindi na singlakas ng dati ang kanyang mga kamay. Nang marinig niya ang pagsara ng pinto, alam niyang dumating na ang anak. Pumasok si Mateo na may dalang attaché case. Inihagis ang mga susi sa counter ng kusina at malakas na napabuntong hininga na parang kagagaling lang sa isang araw na hindi matiis. Tinitigan niya si Rosa ng ilang segundo.